Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Habang papalapit na ang eleksyon ngayong twenty twenty-five ay mas lalong umiinit at nagiging mas maanghang ang pangangampanya at banatan ng bawat kandidato. Hindi na ito bago sa Pilipinas dahil halos sa mga politiko sa ating bansa ay sanay na sanay na sa diskarteng ito. Si Vice President Sara Duterte ang isa ngayon sa pinakamainit na politiko na nahaharap sa matinding hamon sa kanyang posisyon bilang presidente. Ganon din sa posibleng pagtakbo nito sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Alam ng lahat na banta si Sara sa kahit na sinumang may balak tumakbo sa pagkapangulo dahil sa napakalakas ng karisma nito sa mga tao kahit na balot na balot ito sa mga kontrobersiyang kanyang kinakaharap. one hundred twenty-five million pesos confidential fund ang nangunguna sa kaso na ibinabato sa vice-presidente. Rason para daw dapat itong matanggal sa kanyang panunungkulan at ang mas matindi pa ay madiskwalipika ito sa pagtakbo sa kahit na anumang posisyon sa gobyerno. Kaya inaasahan ng itutuloy talaga ang impeachment trial sa kanya. Pero palaban itong vice-presidente kahit na nag-aalala man pero patuloy pa rin itong lumalaban. Iilan lang sa mga bumabanat nito sa kanya ay ang kongresista sa Metro Manila na si Joel Chua. Pabor na pabor ang kongresista na dapat lang matuloy ang impeachment trial para sa vice-presidente.
Nagkaroon po tayo ng hearing kung may basis o wala eh. So, in fact, right from the very beginning, sinasabi ko, based on the uh, evidence that was uh, presented, eh, talaga namang merong merit yung aming kaso. Uh, now, it is up to the uh, defense, no? Pag once uh, nagtuloy na po itong uh, impeachment trial sa Senate, eh, nasa kanila po yan to prove otherwise. But at the end of the day, impeachment is the uh, proper venue po para at least ma-ventilate po lahat ng issue at makita po talaga kung uh, kung wala naman po silang uh, kasalanan, so wala naman po silang dapat ikatakot. But insofar as we are concerned, meron po kaming grounds for impeachment.
Dati nang nagkagirian itong vice-presidente at kongresistang si Joel Chua noon sa kanilang congressional hearing.
Wala pa pong nagtatanong about that, uh, Madam Vice President.
Sir, kinontempt nyo na, y- sir, dinetain nyo na yung tao for due process.
Madam, Madam Vice President,
Kin, sir, Nasa loob ng detention ang tao because you questioned due process. Asaan ang explanation ng due process ninyo doon? Nasaan?
Madam Vice President,
Tinanong kita kanina, I'm sorry sir, tinanong kita kanina, sino ang appointing authority? Usec ng A S E C, anong sagot mo? Secretary. Hindi mo alam.
hindi pa po, hindi pa po ako nagsumasagot.
Hindi mo. Nakita kita, sumagot. Camera. Kita kita sumagot. Sinabi mo, secretary.
Mister Chairman, motion to suspend for five minutes.
Hindi ninyo alam lahat na ang
Uh, one minute recess.
Five minutes.
One minute, one minute suspension is declared by the chair.
nag-a-appoint ay president.
Kamakailan lang nang pumunta sa distrito ng Maynila si Sara Duterte para i-endorso ang tumatakbong kandidato para sa pagkakongresista na kalaban ni Chua ay hindi na napigilan pa ni Sara na bakbakan si Congressman Joel Chua mula mismo sa balwarte nito.
Yung congressman niyo, si Joel Chua ba yun? Sabi nung isang kaibigan ko na tiga Cebu, na kaibigan din niya. Sabi niya, pare, bakit mo naman ginaganyan si Sara? Wala naman niyang ginawa sa iyo. Sinisira mo ang pangalan. Sabi niya doon sa kaibigan namin, putang ina pare, hindi ko naman kilala si Sara at hindi niya ako kilala. So ano bang pakialam ko sa kanya? Putang ina rin. Putang ina niya rin. Andito ako ngayon sa distrito niya. Nagpapakilala ako sa inyong lahat. Ako si Sara Duterte. Kaya ko makipag-away sa kanal. Kami, kung saan kami galing, doon sa Mindanao, sanay kami sa wala. Kaya, walang mawawala sa akin kung dalhin ko ang away na ito dito sa kanal ng distrito ninyo.
Walang politikong naging kalaban si Joel Chua na naging ganon kaanghang ang mga ibinatong salita laban sa kanya, kundi si Vice Presidente Sara Duterte pa lang ang nakagawa nito. Walang pakialam ang Vice Presidente sa kahit na sinumang magsasabi na tila umastang bata, walang modo, at kung ano-ano pa dahil sa mga sinabi niya na iyon. Walang tugon si Congressman Joel Chua sa mga birada sa kanya ni Sara. Ang tanong, ano ang susunod na mangyayari sakaling hindi tatablan sa impeachment trial si Sara Duterte at kapag mananalo pa ito sa pagkapresidente sa twenty twenty-eight?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.